Assuming na marunong ka magsalita ng Waray, maaari mo bang isalin ang mga salitang ito? Sa puntong ito, malamang kaya mo nang matukoy kung saan nagmula ang isang tao batay lamang sa mga salitang ginamit niya. Uyas sa Samar, Mulay sa Leyte. Uraw or Tangi sa Samar, Tuok sa Leyte. Bagamat pareho tayo nagsasalita ng Waray, may pagkakaiba sa ilang salita pati na rin sa tono at diin ng pagbigkas, maging sa isang pantig o buong pangungusap. Ito ang dahilan kung bakit tinuturing itong isang dialekto. Ang Waray o Waray-Waray o minsang tinatawag na Binisaya ay isang wika sa pamilyang Austronesian na sinasalita ng mga taga-Eastern Visayas. Ang mga taga-Eastern Visayas ay minsan tinatawag ring mga Waray, Waraynon o Bisaya. At sila ang nabubuo sa three point eight percent ng populasyon ng bansa. Bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang mga Waray ay inapo ng mga Austronesian na mandaragat na naninirahan sa kapuluan ng Pilipinas noong panahon ng bakal noong twelve thousand B C E to five hundred fifty B C E. Noon pa man, mayroon ng silang maunlad na sistemang pangkultura at pampulitika, kabilang na ang datu o ang maharlika, timawa o ang malayang mamamayan, at ang uripon o ang mga alipin. Mayroon rin silang ugnayan ng pangkala-, pangkalakalan sa mga Tsino o taga-Borneo at mga taga-Malay. Sila rin ang unang nakita ng mga Europeo sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Bawat lalawigan o isla ng Samar ay may kaniya-kanyang bersyon ng Waray. Makikilala sa talasalitan, tono, diin at punto.
Oh, it is ang nakajulat. Dear Teacher Raka, kumusta sa kalabasa? Keri ka lang ba? Bet kong ipagsabi sa Yels na wititit makakajosok sa iskulembang si Junakis.
Narito rin ang isang pangunahing bersyon ng mga Waray. Estehanon sa Eastern Samar, Nortehanon sa Northern Samar, Westehanon o Kinalbayog o Calbayognon ang Western Samar. Maaari ring tawagin ang mga Waray batay sa dialekto sa kanilang ano, specific na probinsya. Iba't ibang bersyon ng Waray sa Visayas. Tacloban, Standard Waray na ginagamit sa mga T V, radyo at edukasyon.
Nga kulop Metro Tacloban, Sinirangan Visayas, ngan bug-os nga kalibutan kung dinabot ang pwersa han A B S C B N Tacloban.
Abuyog Leyte, may matinding impluwensya ng Cebuano.
Maayong hapon sa tanan, ta karon sa Abuyog, Leyte. Tan-awan niyo ang kuano, ang eskwelahan, lubog na intawon, no.
Na, grabe ka baha na.
Culaba Biliran, may malakas ding impluwensya ng Cebuano.
Festival nagikan sa pulong Bagasumbol, ang karaang ngalan sa Naval niadtong panahuna nga ang kahulugan niini ang simbolo sa dakong kadaugan ug sumbol nga ang kahulugan halad sa Birhen.
Catbalogan o orihinal na Waray ay pinapaku, pinak, pinakapuro na nasa gitnang bahagi ng Samar.
Bag-o nga gintindog nga McDonald's. Harani ini ha hat ikadto may Perseveranda. Tapos may daliwat bag-o nga ginabrihan didi ha ang grandstand nga ni kay gintanggal naman.
Calbayog ang pinakahalong may pinaghalong Tacloban Waray at Northern Samar Waray.
Record?
May ada na doktor, hanuna pa nga ni nga tuig.
Nagpa-check up ka na ha aton dinhi?
Oo, hanuna nga tuig.
Aw, asya no nakakahinumdum ang kitim kahimo. Ano man?
Doktor, maparigo na ako.
Allen, Northern Samar, may halong Waray, Sorsoganon at Northern Samareño.
Welcome ang tanan within province of Northern Samar la tungod sa naton pandemic niyan.
Ma.
Bisan amon liwat san amon executive order kan pro kan Mayor uh, Jose Arturo Dubong Kusuan nga allowed lang mga taga province of Northern Samar kaya post.
Ma, para
Mula ako sa Eastern Samar, este technically, particular sa Borongan, kaya marami sa aming mga salita ang or termino ay may kahawig or may kahalo sa Calbayog at both Catbalogan, pero mostly Calbayog. Bagamat may bahayag, bahagyang pagkakaiba tulad ng ibang mga wika, ang mga Waray, ang mga Waray rin ay may pagka, ano, may pagkakaiba ng ano, contextual variation, pagbabago sa salita, maliban lang sa pagiging synonymous o katumbas ng kahulugan. Bagamat ang opisyal na dokumento at aklat ng pang-edukasyon ay kadalasan nakasulat sa Ingles, minsan rin Tagalog pero like mostly English. Ang T V, radyo, relihiyong pagtitipon, usually mga misa, mga tekstong panrelihiyon, ay madalas nasa Waray. Madalas rin na may pagbabago sa tunog at paggamit ng mga salita sa iba't ibang dialekto.
Dahil sa dami ng dialekto, may mga pagbabago sa tunog ng ilang salita depende sa rehiyon. Ang tunog, like halimbawa, ang tunog ng H at S ay maaaring magkapalit depende kung saan tagasan ka. Like usually, yung S nagagamit siya sa northern, yung H, yung H nagagamit siya sa eastern at maybe sometimes sa Leyte, pero like usually talaga sa Leyte.
Ng Northern Samar, ganito ang maririnig nyo. Maupay nga aga sa iyo nga tanan, ako si Lara. Samantalang sa ibang parte ng Samar, Eastern Samar at Leyte, ganito naman ang maririnig nyo. Maupay nga aga ha iyo nga tanan, ako hi Lara.
Eh, dito sa amin sa Borongan, madalas nawawala yung tunog na H in terms of referring to ano, someone. It kunta, the, the H I T, yung pag, pag-refer as hit, naging it siya. Ayaw hit labte. Ayaw it labte. Hitsura to itsura.
Busog lagi hap.
Aaman puol.
Po, puel.
Puol.
Kakaiba sa kanila guys mag-pronounce ang waray nila. May mga ma- matigas na part. So busog po puel.
Puol.
<laughs> Haamon busog lagi hap. Haamon ma maul-ul. Mm, maul-ul.
Aaman masaol.
Masuol.
Ang pagsulat at pagsalin sa Waray ay nasa Latin alphabet pa rin at ang patinig at katinig niya ay walang nagbago nakakumpara sa common na Pilipino na alpabeto na may N G at N Y. At ang pag-pronounce ng mga vowels ay yun pa rin, more so nakadepende siya kung saan ka nakatira.
Ako magtatanom lawiswis kawayan. Akon lakan.